Excuse me.
Malam, security.
Come on. Hai. I'm Interpol. Alhamdulillah ya Allah.
What happened?
Ya.
No, nothing happened. You just follow us, okay?
Okay, let me change. Let me let.
什么事情？什么事情？
Tangkap komandan.
Yeah.
Siap.
Ang schedule ng next hearing is next Monday at siguradong pupunta si Alice Guo. Yung aming focus ay yung mga kasama niyang mastermind at uh, yung mga taong tumulong sa kanya mabuo itong POGO Hub. Uh, yung mga taong tumulong sa kanya para makatakas. No? Uh, pero meron kaming information doon sa mga tumulong naman na uh, ilihis yung issue o ilihis, ilinlang ang mga tao pagdating sa kanyang pagtakas. Yung pinakamahalaga dito yung uh, nakita naming connection kay Mayor Calugay ng Sual. Uh, hindi ko lang masasabi ngayon yung detalye dahil executive session. Uh, pero nakakuha kami ng impormasyon yung kanyang involvement.